Araw-araw na mga salita ng Diyos. Kung naniniwala ka sa Diyos, kailangang sundin mo ang Diyos, isagawa ang katotohanan at tuparin ang lahat ng iyong tungkulin. Bukod diyan, kailangan mong maunawaan ang mga bagay na dapat mong maranasan. Kung ang nararanasan mo lamang ay mapakitunguhan, madisiplina, at mahatulan, kung ang kaya mo lamang ay magpakasaya sa Diyos, ngunit hindi mo nararamdaman ang pagdidisiplina o pakikitungo sa iyo ng Diyos, hindi ito katanggap-tanggap. Marahil sa pagkakataong ito ng pagpipino, nagagawa mong manindigan. Ngunit hindi pa rin ito sapat. Kailangan mo pa ring patuloy na sumulong. Ang aral tungkol sa pagmamahal sa Diyos ay hindi tumitigil kailanman at walang katapusan. Ang tingin ng mga tao sa paniniwala sa Diyos ay isang bagay na napakasimple. Ngunit sa sandaling makatamo sila ng ilang praktikal na karanasan, napagtatanto nila na ang paniniwala sa Diyos ay hindi kasing simple ng iniisip ng mga tao. Kapag ang Diyos ay gumagawa upang pinuhin ang tao, nagdurusa ang tao. Kapag mas matindi ang pagpipino sa tao, mas titindi ang kanilang pagmamahal sa Diyos. At nabubunyag ang higit pang kapangyarihan ng Diyos sa kanilang kalooban. Sa kabaligtaran, kapag mas katiting ang tinatanggap na pagpipino ng tao, mas katiting ang paglago ng kanilang pagmamahal sa Diyos. At mas katiting na kapangyarihan ng Diyos ang mabubunyag sa kanilang kalooban. Kapag mas matindi ang pagpipino at pasakit sa taong iyon, at dumaranas siya ng mas malaking pahirap, mas lalago ang kanyang pagmamahal sa Diyos. Magiging mas tunay ang kanyang pananampalataya sa Diyos at mas lalalim ang kanyang kaalaman tungkol sa Diyos.
Sa iyong mga karanasan, may makikita kang mga tao na nagdurusa ng malaki kapag sila ay pinipino, na pinakikitunguhan at dinidisiplina ng husto. At makikita mo na ang mga taong iyon ang may matinding pagmamahal sa Diyos at mas malalim at matalas na kaalaman tungkol sa Diyos. Yaong mga hindi pa nakaranas na mapakitunguhan ay mababaw lamang ang kaalaman. At ang masasabi lamang ay, napakabuti ng Diyos. Ipinagkakaloob niya ang biyaya sa mga tao upang magpakasaya sila sa Kanya. Kung naranasan ng mga tao na mapakitunguhan at madisiplina, nagagawa nilang talakayin ang tunay na kaalaman tungkol sa Diyos. Kaya kapag mas kamangha-mangha ang gawain ng Diyos sa tao, mas mahalaga at makabuluhan ito. Kapag mas hindi ito tumatagos sa iyo at mas hindi ito kaayon ng iyong mga pagkaintindi, mas nagagawa kang lupigin, kamtin at gawing perpekto ng gawain ng Diyos. Napakalaki ng kabuluhan ng gawain ng Diyos. Kung hindi pinino ng Diyos ang tao sa ganitong paraan, kung hindi siya gumawa ayon sa pamamaraang ito, hindi magiging epektibo at mawawalan ng kabuluhan ang gawain ng Diyos. Sinabi noong araw na pipiliin at kakamtin ng Diyos ang grupong ito at gagawin silang ganap sa mga huling araw. Dito, mayroong pambihirang kabuluhan. Kapag mas matindi ang gawaing isinasagawa niya sa inyong kalooban, mas malalim at mas dalisay ang inyong pagmamahal sa Diyos. Kapag mas matindi ang gawain ng Diyos, mas nagagawa ng tao na maunawaan ng bahagya ang kanyang karunungan at mas malalim ang kaalaman ng tao tungkol sa Kanya.
Sa mga huling araw, ang anim na libong taong plano ng pamamahala ng Diyos ay magwawakas. Talaga bang madali iyong magwawakas? Kapag nalupig na niya ang sangkatauhan, tapos na ba ang kanyang gawain? Ganoon ba yun kasimple? Iniisip ng mga tao na ganoon nga iyon kasimple. Ngunit ang ginagawa ng Diyos ay hindi napakasimple. Anumang bahagi ng gawain ng Diyos ang gusto mong banggitin, lahat ay hindi maarok ng tao. Kung nagawa mong arukin ito, mawawala ng kabuluhan o halaga ang gawain ng Diyos. Ang gawaing ginagawa ng Diyos ay di maarok. Lubos itong salungat sa iyong mga pagkaintindi. At kapag mas hindi ito kaayon ng iyong mga pagkaintindi, mas ipinakikita nito na makabuluhan ang gawain ng Diyos. Kung kaayon ito ng iyong mga pagkaintindi, mawawalan ito ng kabuluhan. Ngayon, nadarama mo na ang gawain ng Diyos ay lubhang kamangha-mangha. At kapag mas kamangha-mangha ito sa pakiramdam mo, mas nadarama mo na ang Diyos ay di maarok. At nakikita mo kung gaano kadakila ang mga gawa ng Diyos. Kung ang tanging ginawa niya ay mababaw at padalos-dalos na gawain upang lupigin ang tao at wala na siyang ibang ginawa pagkatapos, mawawalan ng kakayahan ang tao na mamasdan ang kabuluhan ng gawain ng Diyos. Bagamat tumatanggap ka ngayon ng kaunting pagpipino, malaki ang pakinabang nito sa iyong paglago sa buhay. Kaya't napakahalagang dumanas ka ng gayong paghihirap. Ngayon, tumatanggap ka ng kaunting pagpipino, ngunit pagkatapos ay tunay mong mamamalas ang mga gawa ng Diyos at sasabihin mo sa huli, lubhang kamangha-mangha ang mga gawa ng Diyos. Ito ang sasambitin ng puso mo.
Dahil naranasan nila sandali ang pagpipino ng Diyos, sinabi ng ilang tao sa huli, mahirap talagang maniwala sa Diyos. Ang katotohanan na ginamit nila ang mga salitang mahirap talaga ay nagpapakita na ang mga gawa ng Diyos ay di maarok, na ang gawain ng Diyos ay may dakilang kabuluhan at halaga, at na ang kanyang gawain ay lubhang karapat-dapat na pahalagahan ng tao. Kung pagkatapos kong gumawa ng napakaraming gawain, wala ka ni katiting na kaalaman, magkakaroon pa ba ng halaga ang aking gawain? Sasabihin mo dahil dito na mahirap talagang maglingkod sa Diyos. Lubhang kamangha-mangha ang mga gawa ng Diyos at talagang matalino ang Diyos. Ang Diyos ay lubhang kaibig-ibig. Kung matapos sumailalim sa isang panahon ng karanasan, nagagawa mong sabihin ang mga salitang iyon, pinatutunayan nito na natamo mo na ang gawain ng Diyos sa iyong kalooban. Balang araw, habang ipinalalaganap mo ang Ebanghelyo sa ibang bansa at may nagtanong sa iyo, kumusta ang pananampalataya mo sa Diyos? Masasabi mong, ang mga kilos ng Diyos ay lubhang kagilagilalas. Madarama niya na ang iyong mga salita ay nagkukwento ng mga tunay na karanasan. Ito ang tunay na pagpapatotoo. Sasabihin mo na puno ng karunungan ang gawain ng Diyos at ang kanyang gawain sa iyo ay totoong nakakumbinsi sa iyo at nakalupig sa puso mo. Palagi mo siyang mamahalin dahil higit pa siya sa karapat-dapat sa pagmamahal ng sangkatauhan. Kung masasabi mo ang mga bagay na ito, maaantig mo ang puso ng mga tao. Lahat ng ito ay pagpapatotoo.
Kung nagagawa mong magbigay ng matunog na patotoo, na paluhain ang mga tao, ipinakikita nito na talagang isa kang taong nagmamahal sa Diyos, sapagkat nagagawa mong patotohanan na mahal mo ang Diyos, at sa pamamagitan mo, mapapatotohanan ang mga kilos ng Diyos. Sa iyong patotoo, nahihikayat ang iba na hangarin ang gawain ng Diyos, maranasan ang gawain ng Diyos, at sa anumang sitwasyong nararanasan nila, magagawa nilang manindigan. Ito lamang ang tunay na paraan ng pagpapatotoo, at ito mismo ang ipinagagawa sa iyo ngayon. Dapat mong makita na lubhang mahalaga ang gawain ng Diyos at karapat-dapat itong pahalagahan ng mga tao na ang Diyos ay lubhang katangi-tangi at sagana. Hindi lamang siya nakapagsasalita, kundi nakahatulan din niya ang mga tao, napipino ang kanilang puso, nadudulutan sila ng kagalakan, nakakamit sila, nalulupig sila, at nagagawa silang perpekto. Mula sa iyong karanasan, makikita mo na ang Diyos ay lubhang kaibig-ibig. Kaya gaano mo kamahal ang Diyos ngayon? Masasabi mo ba talaga ang mga bagay na ito ng taos-puso? Kapag nagagawa mong ipahayag ang mga salitang ito mula sa kaibuturan ng iyong puso, magagawa mong magpatotoo. Kapag nakaabot na sa antas na ito ang iyong karanasan, makakaya mong maging isang saksi para sa Diyos at magiging karapat-dapat ka. Kung hindi ka umaabot sa antas na ito sa iyong karanasan, napakalayo mo pa rin. Normal para sa mga tao na magpakita ng mga kahinaan sa proseso ng pagpipino. Ngunit pagkatapos ng pagpipino, dapat mong masabi na napakatalino ng Diyos sa kanyang gawain.
Kung tunay na nagagawa mong magtamo ng praktikal na pagkaunawa sa mga salitang ito, ito ay magiging katangi-tangi sa iyo at ang iyong karanasan ay magkakaroon ng halaga.